May binibenta ikaw?
Ay, kahit sabi binibenta mo. Ito.
Hindi ko binibenta.
Patingin.
Ano binibenta mo?
Yung ano po.
Yung
Kawayan mga kawayan din.
Patingin, kuya.
Ito.
Po?
Patingin.
Dalawa ba?
maingay mga bata.
Magpasok ka pa ba? Dito, pasok na lang po kayo mamaya.
May pambata, may pangmatanda.
May CCTV po kasi dyan. Pasok na lang, kuya.
Wait lang ah. Anak, Sophie, buksan mo to saglit, kuha ko upuan. Maingay yung mga bata eh.
Pasok po?
Ah, saglit.
Ano binibenta mo? May pasok ka pa? Hindi ka na napasok? Bakit? Sayang man.
Kawayan.
Ayun oh.
Pangmatanda at pambata.
Ah. Ito matutuwa to si Ate Sophie kasi si Ate Sophie mahilig mag ano, mag-ipon.
Ito, pambata, oh, mas maliit.
Ito. Tsaka si Ate Isa.
Ayan, oh, maliit pala sila.
Oh.
Maliit sila eh, magkakanta.
Panghanap pa pang ipon-ipon po.
Kaso wala si Tito.
Tibay pa yan.
Opo, maipon.
Ibang pampasko, pwede yan.
Tignan mo, tita, oh.
Ayaw kasi magpababa eh.
Bye.
Ayaw kasi magpababa nito si ano.
Sige, buhay. Kaya lang, nakakaano.
May binibenta si Kuya dyan.
Dapat yung maalok namin ganyan,
Ah, saan?
Oh.
Ako po
Ah,
mahilig mag,
gumawa niyan.
alkansya?
ano, mag-ipon.
Oo, di ba siya daw po gumawa niyan.
Mahilig mag-ipon.
Oh. Di ba si ano si si Ping tsaka si ano
May laman.
Piso lang laman niya, piso.
si Ping tsaka si Isa mahilig mag-ipon. Kaso wala pa man si Tito. Oh. Sino magbabayad?
Wala pa eh.
Ah, papasok ka pa sa school mo?
Hmm, ikaw.
Hindi na? Bakit?
Bakit?
Dami niyang ginagawa eh.
Ayaw mo na magpasok?
Hmm.
Nakalimutan niya nung nakarang ano,
Eh, ano ba yung schedule mo doon? Pasok mo araw-araw o ano lang?
Biyernes pa lang.
Pero,
Bernes lang?
Dapat huwag
pero,
Biyernes.
makalimutan yun dahil gagawin mo.
Bukas.
Mm.
Friday bukas. Tama ba? Ay, hindi.
Hindi, apat.
Thursday pala.
Thursday pa po.
Ah. Saan mo to na ano?
wala po ako sa
Saan ka nakakuha ng kawayan?
Oo nga, paano mo pa naka...
So, ano,
doon lang din po sa amin, malapit.
Ah.
May mas mataba pa nga po dyan eh.
iwan na lang namin yan. Sabi ko sa kanya,
Nakabenta ka na. Neto.
wala pa nga, dinadala. Meron pa isa doon eh, di ba?
Ah.
Dal ano lang, dalawa pa lang daw nagawa niya.
Sabi ko sa kanya, may alkansya ka nga, wala kang panghulog. Ang maganda, ibenta mo na lang.
Mm.
Hmm.
Pero mas maganda rin kuya, pag meron din ikaw, barya-barya lang, ganun.
Mura lang, 40 ah, gano'n na, 40.
Lagay mo dyan.
Madali naman po.
Yung anak mo, di ba mahilig?
May mga kawayan pa naman po doon.
Opo.
Ay.
Kaso, ano na, wala pa si Tito.
Yung mga mahilig na ipon, bibili ng Pwede mo rin pinturahan, o para gumanda.
Hindi, ang- kunin mo na lang. Kunin mo na lang. Tapos, ano na lang, bayaran na lang sa ano, pag nandyan si Tito.
Hindi nga.
Ako po,
Magkano benta mo sa ganito?
Ano naman iba, may pambiling pintura, pipinturahan.
si mama po ang may suggest.
<laughs>
Oo. Inano ko kasi siya.
Wala ka ditong ano, no, kawayan lang.
Oo.
Punan mo.
Mm.
Pero marami ka rin malalagay dyan.
Mm.
Kawa, hindi, kawayan lang puhunan niya eh.
Sa kalagari.
Hmm.
Ginamit niya yung lagari pinabady doon.
Hmm. Magkano benta mo dito? Dapat may 40?
40. Ikaw, tumawad ka.
Oh.
30, ganyan. 30 na lang sa'yo. Tipid na tipid siya eh.
Hmm.
Mm.
Alam mo nakaintindi.
Kaso iba hindi, ibalik niya na lang 'pag nandito na si tito, oo.
Oo. Parang nakakaintindi siya.
Malay mo, 'di ba, bigyan ka ni tito.
Talino niya sigurado.
Talino yang baby namin na yan, 'di ba po? Opo. Kaso bad mood man yan siya.
Oo nga, si boss,
Kagigising lang kasi.
Kagigising lang po kasi.
si boss baby.
Akin na po.
Baka nagising po sa amin.
Hindi.
Hindi man po.
Kanina pa siya gising. Eh, nagluluto ko.
Lagay natin muna dito.
Ano? Ano ba to? Nanggaling na kayo kala ano? Power Ranger.
Ayaw nga na. Ano namin, wala nga rin sila.
O hindi ka hindi na kayo pumunta dun?
Bigas. Kaya kita sa akin sako eh. Walang laman.
Ah, wala rin.
Ewan ko yung huli.
Ilang araw ka na hindi pumapasok?
Sabi sa karamihan.
Ano, Kuya Jun?
Wala pa
Simula nung ano po, ah, nung nag ano ba yun? Yung na ah,
Holy Week? Or ano?
bakasyon.
Ay, Holy Week nga. Yun, simula na.
Simula na ng bakasyon, Holy Week? Simula Holy Week?
Hmm.
Pero tuloy-tuloy naman po kahit bakasyon sa amin. Every Friday talaga.
Oo. Sabi wala daw siyang bakasyon.
Ano yan? Ano ka?
Kaya nga, pwede ka magtanong doon.
Saan ka nasugatan?
Sa Lagari po.
Nagari? Doon sa ano?
Nagsiba kasi sila ng gatong eh. Baka na ano lang.
Ay, dap dandahan lang.
May ano.
Hmm.
Okay lang naman po.
Si, si Eman.
Malayo naman po sa bitukan.
Mhm. Ay, gaano yan, hugasan.
Na ano,
Huwag, dapat takpan mo yan.
siba.
Ngunit.
Mamaya ma-infection yan, kuya.
Hmm.
Paano yan, kuya? Hindi, buti hindi ka rin mabagsak kasi last ano mo na.
Oo.
Hindi ka rin mabagsak niyan. Kasi ano na, bakasyon na. Dapat tinuloy-tuloy mo na, sayang. Anong grade ka na ba? Hindi mo alam kung anong grade ka pumapasok. An
Ako pa naman, hindi ko alam yung tungkol sa ano.
Ibig sabihin, simula May. May pa lang. Ay, hindi. May, May ang mahal na araw eh.
Kailan ba yung mahal na araw? Oh.
Hindi, umano ka ng paraan pa kung paano mo makausap yung teacher mo.
Opo, teacher dapat kausapin.
Oo, gagawa ko ng paraan paano.
Sayang kuya. Hindi sana ngayon, ano, en enrollment ka na.
Papapakiusapan mo yun.
Sa mukha mo, ano lang, walang nagbabantay kasi kay nanay. Ganun lang. Oh. Sabihin mo lang ganun. Baka bigyan ka pa ng ano, exemption. Baka pwede kang kahit mag-exam lang.
Eh, alam mo, nagchat-chat sa
Hmm.
Sino nagtuturo?
teacher niya, si Ate LB o kaya si
Ay,
Hmm.
Ate Emily.
Yun pala eh.
Kasi ako, wala akong cellphone.
Ay, cellphone mo kuya dyan.
Friend ko po yung teacher namin.
Teacher, oh yun, kahit chat mo lang.
Teacher namin.
pero hindi, in, sabi mo sa akin, wala na SIM. Paano nagchat-chat ka?
Sa wifi.
Wi-Fi, connect lang.
Ah, nakikonnect ka?
Hmm.
Kanino?
Sa wifi.
Ah, sa piso wifi lang.
Hmm. Mm. Pwede yun kahit walang SIM card.
Mm.
Paano kayo, ano, ano nangalakal daw kayo, sabi ni Nanay Gina kanina.
Hindi na. Ako.
Hindi nga nabenta, ewan ko sa kanya bakit.
Magbebenta po sana. Eh,
Ano yung, anong klaseng
Ah,
nabili.
Ibebenta naman dapat kanina yun.
kalakal kuya? Anong baka? Ah,
Bakal po, tsaka, ano, ah, tawag doon?
bote?
Yung plastic.
Plastic?
Diba?
Yun.
Ano sibak? Ano yun?
Ayun, ganito po.
Ngayon, bukas yung ano,
Ah, ganyan.
mga ganyan.
Sinisibak niya. Tapos ano?
hindi siya nakakabenta.
Sibak po. Sibak po tawag doon.
Ay, sibak daw dyan.
Sabi, eh, may junk shop doon, nakabukas. Hindi naman siya pinabenta. Sabi ko, oh, magtatanong kami sa ibang junk shop.
Hmm. Saan napunta yung ano mo?
Tatanggap doon sa ano namin,
Yung binenta, ah, yung hindi nabenta na kalakal?
Andun pa rin po sa bahay.
Sa inyo lang. Paano mo mabenta?
Inimbak lang.
Baka bukas na lang.
Ano lang? Oh. Sa ano, sa
Ah, lako mo.
Wala na siya gabi.
ibang junk shop na naman. Try nyo sa iba.
Sarado na yun ng hapon ng mga junk shop.
Sayang.
Ngayon, inaano niya, baka daw nandito si Kuya Buddy.
Eh, hindi pa kayo kumakain ngayon, Nay.
Baka bumalik na.
Ah,
Babalik ba agad yun? Malay mo, matagal pa ba?
hindi, hindi pa po ba kayo kumakain?
Di pa.
Hmm.
Ano kagabi, nangalakal ako. Ngayon naman, may ginawa rin kami doon, naglinis. Ito nga, nagsibak na ng gatong. Eh. Buti nga, pinautang kami ng laki ni, ano eh, pansit canton lang. Eh. Yun lang. Yung tanghalian namin, pinatanghalian.
O kaya nasugatan siya.
Ganun Gusto ko nga makabenta para ka sabihin, ay tinapay makabili, di ba?
Ah.
Bilisan ako.
Kasi hindi man daw nila nabenta.
Pakinisin mo lang. Ano lang kulang sa kanya, pakinisin mo. Yung mga ganyan.
Hmm. Tapos balik mo sa amin. Ibalik mo kay ano, kay tita.
Oo.
Ano lang yun, liha.
Pakinisin mo kung lihain.
Lilihain.
Oh, kunin niya ni tita pag nakita niya kasi gusto niya ni tita mga ganyan, alkansya.
Mm.
Tak lang po yung ginagamit dito.
Mm, tapos gawa ka ulit, tapos benta mo sila kay Ranger. Ganda yan.
Oo. Baka makabenta kayo.
Hmm.
Anong ginagawa ni uh, Kuya Buddy doon?
Daga ano din. Nandun yung nanay niya eh.
Ah, binabantayan niya.
Mm. Hindi pa namin kasi makontak kanina.
Mobile Legend na lang.
Ito, ito na yun.
Kakantihin ko.
Pagpasensyan mo na na ya.
Kakantihin ko, matagal pa siya babalik eh.
Wala siyang SIM eh.
Pawis ka na eh.
Sugat mo kuya, dapat i-ano mo yan.
Okay lang po yan.
Hmm.
Ang dami ng tubig.
Mamaya ma-infection ka.
Pati sa kamay.
Opo.
Oo, tatignan mo na yan.
Dumudulas pa yung nag
Oh. Dumulas. Ayan pa yata. Oh, ano yan?
Ay, dali lang. May band-aid yata ako dyan. Bigyan ka.
Oh, yun bigyan siya ta. Good.
Waiting ka na.
Third year na po. Incoming, ano na po, third year.
Sige.
Hmm. Konti na lang, kuya.
Tapos, for, ilang years ba yun? Four years?
Four years po.
Ah, malapit na.
Ano na ako dito, ah, two years na ata ako kay
Kaya po?
Ano ba ginaano mo?
tito.
Steward? Hindi.
Ano po, ano, tourism po.
Stewardess yan.
Pwede naman din po. Depende kung ano pong gusto mong trabaho pag nakaka-graduate ka na. Pwede ka rin kumuha ng flight.
Ay, two years. Ano two years?
Four years po yan. Four years course.
Wala ko two years.
Pang ano mo sa sugat mo.
Sama pala. Sino yung ito lang?
Ayan na! Ayan na!
Oh, yung pumunta to, ah, wala ako.
Na ano, bili ka band-aid. Sige, okay lang.
Kasama pa.
Bili ka
Okay lang po.
Oh.
ano, ito oh, band-aid.
Ayan oh, may ano, may betadine, oh.
Tsaka pantapal mo.
Hmm,
Sige na, i-ano mo yan.
Sige na.
Linisin mo muna yung sugat mo, tapos ano, ito pa oh,
Mamaya sa mamaya mo
Ano pala ako
tas
nalagyan.
mahawa?
Ah, linisan.
Meron pa po kayo?
Pang ano to?
pang ano niya, bili siya band-aid para matakpan.
Li, okay lang.
Hmm. Ano ito eh, betadine.
Tapos, lagay niya na dyan sa sugat niya.
Betadine po, opo. Pero linisan mo muna, kuya.
Tapos, oo.
ah.
Opo.
Ano, lagari, mamaya po, ano, matetano ka, mabakal pa, ay, kalawang pa ata.
Mm. Oo, makalawang.
Hmm.
Linisin mo muna.
Wala tumama. Hindi, nakatingin ako kanina eh.
Yung nag kasi na
Oy, gabi na, doon na kayo.
Lagari. Lagari pala, kala ko pangalan.
Huwag kayo dyan.
Wala pa naman parang may kalawang.
hindi naman masyado.
Katukin mo yan siya.
Wait nga, ma'am.
Bago-bago pa naman yun, lagari na yun.
Gabi na, gabi na. Doon na kayo. Doon kayo maglaro.
Ang ingay.
Ano yung mga bata, naglalaro.
Opo, gabi na yan.
Gabi-gabi na po.
Tsaka hindi, inaano kasi nila yung poste.
Mm, mm, sira.
Nilalambitinan, eh, mapuputol yan eh.
Diyan po.
Babagsak sa bubong.
Ah.
Kausapin mo na yung teacher mo na papasok ka.
Madaldal.
Para ano.
Mm.
Hindi ka na pala, mano, tagal mo na palang hindi nakakapasok.
Opo, ilang Friday na rin po.
Mm.
Hmm.
Sayang yan, kuya.
Paano yun pag pupuntahan mo?
Yung
Teacher mo.
Teacher mo.
Kausapin niya muna.
Kausapin niya lang naman yun, Nay. Tatanggapin pa rin niya sa
Oo.
Paano kasi paiba-ibang ano nila?
school.
Ang dami nilang pinpunta sa face, di ba?
Ang ano.
Iba-iba. Yun nga, ang hirap eh.
May saan, ano?
Hmm.
Ano po?
Di katulad sa, sa amin
lumipat na po.
Lumipat na yung school?
dati, doon lang isa lang
Opo.
Saan na
Hindi ko pa po alam
eskwelahan
yung school niyo?
eh, yung ano eh, yung address.
yun eh. Kanya, iba-iba, tatlo yata.
Tatanong ko pa lang po kay teacher kung saan diyan sa phase 1.
Tatlong pinuput na ano nito, na,
Phase 1 na?
Ah, sa phase 1 na.
naatiran niya.
Ay, saan school ba siya?
Oo, lipat-lipat pa.
TESDA. Sa ALSA.
Ay, sa ALS. Yung pa, ALS ka pala eh. Kaya pala sabi niya, hindi niya alam kung anong grade siya. <laughs> Hindi niya rin sinabi na ALS.
ALS, TESDA yun. Walang, ano yun.
Mm.
Walang
Maganda yun kuya kasi ano yun, parang ang shortcut ang tawag doon.
Grade 1 yata yung grade 1, grade 2, parang ganon.
talon-talon po.
Oo, pag naka-ano ka doon.
Pa, hindi. Pagka, ano, nakapasa ka kunwari sa mga, ano nila, ganon.
Nagko-computer yan, kaya hindi pwede.
Hmm.
Makakapagtrabaho ka kaagad.
Tsaka te, oo, pwede ka makapagtrabaho kuya. Ayaw mo ba mag-abroad? Sama mo si nanay, oh. Pag nakapagtrabaho ka.
Oo, maraming tinaan yun.
Magsikap ka lang kuya.
Pumasa ka lang dun.
Masarap mag-aral.
Mag-apply ka sa mga ano.
Ang gagawin mo, mag-a-abroad ka.
Hmm.
Pag maganda dun sa bansa na yun, magmamigrant na tayo.
Oo, oh, dapat ganun.
Ganun kasi ang ano ko eh, balak ko eh.
Oh.
Ganun sana.
Ayun yun.
Oo, hindi biro.
Oo, totoo yun. Maraming nakakapunta na ibang bansa sa ganun lang.
Mm, alam yung may mga ano din ako kuya na nag-stop na mag-aral tapos gusto na mag-abroad. Nag-ALS sila, nag-TESDA.
Mm-mm.
Kasi malaki sahod sa ibang bansa kuya eh. Hindi hindi katulad dito na ano.
Ah, talaga.
Opo, malaki talagang sahod. Kaya ako balak din namin mag-abroad.
Ako pa naman ate, hindi ko alam yung ALS na yan kasi yung nag, nag-aral ako iba eh.
Ah, ano lang,
Yung talagang regular,
Oo.
mag-aral talaga.
talagang yung na ano
Regular din.
Marami ka dyan
natin.
Yung, ah,
matutunan. Dapat tuloy-tuloy ka
Hmm, talaga.
opo.
pumapasok. Alam mo bang advantage mo?
Yung ALS kuya, maganda kasi yun, ano, yan para yun sa mga, kunyari hindi ka nakapag-aral ng elementary, kunyari may na-skip ka doon, pwede kang mag-aral ng ALS para ano, talon-talon, diretso ka na agad.
Lalap, labas! Labas, labas, labas! Uy! Ba't ka nandiyan sa taas?
Kunyari, grade 6, hindi ka nag-aral ng ano, grade 5, grade 6.
Sarado mo to, pumapasok si Lala.
Kapag nag-ALS ka, p- pwedeng kung yung edad mo, maano dun sa mismong grade ng ano mo, school mo, kung saan ka nababagay na edad,
Mm.
Ay, parang nakakahabol ka.
ganun ka. Opo, makakahabol at makakahabol ka. Ganun po yung ano ng ALS.
Pala yun.
Yun lang naman ang pinagkaiba sa college.
Pala.
Mm.
Iba-iba kasi ang paliwanag sa
Pero tuloy-tuloy po yata yun sa ALS.
Yung mga tuloy-tuloy po.
Oo, tuloy-tuloy pa rin yun.
Tsaka sa, hanggang sa ano, college.
Mm.
Basta magkaroon ka lang ng certificate, bibigyan ka dun.
Mm.
Matapos mo lang yun, may certificate ka kahit saan ka mag-apply.
Yan din. Kaya dapat magsipag ikaw, magpasok.
Dapat kung yung
Hindi na tayo.
Sayang yun, kuya.
nagbakasyon, hindi ka umano, tumigil.
Mm, dapat kahit papaano.
Kasi nung nagbakasyon po, hindi ko na pa sila nachachat eh.
Chat mo, i-chat mo ulit. Ma pagbibigyan ka niyan. Magsabi lang ng maayos, kausapin yung teacher. Wala namang masama, basta naman teacher, nakakaintindi naman yun.
Oo.
Mababait yung mga teacher.
Aray ko.
Ano na yung ano siya?
Bili ikaw ng kayo ng pagkain po.
Hmm, sige. Buksan mo na, Jill.
Maraming salamat po.
Oh, sige.
Opo.
Sige, ingat kayo.
Ingat. Pa-bless, Nay. Ingat po.
Sabi niya, siya nagsabi, baka lumabas.
Sige po, ingat.
Sige po.
Ingat kuya dyan ah.
Ah, salamat po.
Oh, ingatan mo si nanay.
Ah, sige po, ako na po bahala kay mama.
Opo. Bye-bye, Nay. Thank you.
Thank you po. Thank you.
Opo.